Ano nga ba ang katangiang dapat taglayin ng isang sundalo? Pusong sintigas ng bato ba? Sinlamig ng yelo? Dahil kailangan nilang maging manhid at walang puwang ang emosyon alang-alang sa pagtupad sa tungkulin. Pero paano kung tuluyan ka ng kainin ng sistemang ito hanggang sa labas ng serbisyo? Ito ba ang tunay na kahulugan ng kasabihang "Once a soldier, always be a soldier"? Halika't magBALIKTANAW tayo sa kwento ng taong nagsikap maglingkod sa bayan bilang isang sundalo, sa paraang sundalo at nakilala sa kalupitang hindi mo nanaising mangyari sa iyo kung siya ang makakalaban mo. Ang kwento ni Jovito Salvaña Palparan Jr. o yung tinaguriang Berdugo ng Komunista. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jovito Palparan Jr. ay isinilang noong 11 ng Setyembre taong 1950. Siya ay tubong Cagayan de Oro sa Misamis Oriental at nag-aral sa University of the East sa Maynila sa kursong Business Administration at nakapagtapos noong taong 1971. Pero hindi niya napakinabangan ang kanyang pinag-aralan dahil pagkatapos niya makagraduate, pumasok siya sa Philippine Army at naging aktibo sa serbisyo noong taong 1973 bilang isang lieutenant. Sa Basilan at Sulu kaagad siya napadestino noong mga panahong yun, kaya't maagang hinubog ng bakbakan ang kanyang pagkatao. Matibay na dibdib at di matatawarang katapangan ang tinaglay niya. February taong 1974, napalaban sila ng matinding bakbakan laban sa daan-daang MNLF fighters matapos sunugin ng mga ito ang kabisera ng Jolo at salakayin ang kampo ng 24th Infantry Battalion na kanyang kinabibilangan. Outnumbered sila ng kalaban, ngunit hindi nila isinuko ang hanay nila at lumaban ng buong tapang, gaya ng isang magiting na sundalo. Hindi sila nagawang kubkubin ng mga kalaban at dito nakuha ni Lieutenant Palparan ang kanyang unang medalya ng karangalan isang taon lang pagkapasok niya sa Army. Pagkatapos nito, sila naman ang counter-attack sa kalaban nang salakayin naman ng buong 24th Infantry Battalion ang isla ng Siasi sa Sulu pa rin na stronghold ng mga kalabang umatake sa kanila.
Ika-24 ng Pebrero taong 1978, isang matinding bakbakan na naman ang kanilang hinarap matapos nilang tugisin ang Osman Salis Group ng MNLF. Pinamunuan ni Lieutenant Palparan ang Delta Company naman ng 24th Infantry Battalion at nakabakbakan nila ang halos 200 rebelde sa bundok Sinumaan sa Patikul sa Sulu. Ang grupo ni Osman Sali ang tumira sa tinaguriang Patikul Massacre noong Oktubre taong 1977, 4 na buwan bago ang bakbakan nila nina Lieutenant Palparan. Ang Patikul Massacre na kung saan humiling ng usapang pangkapayapaan ang grupo ni Osman Sali at na makipagkita sa kanila ang tropa ng gobyerno sa public market, nakapwesto na pala ang higit 150 rebelde at walang awa nilang pinagpapatay ang 35 sundalo kasama na sina General Teodulfo Bautista, Colonel Gabriel Pangilinan at apat pang Lieutenant Colonel. Sa pagtugis ni Palparan, ito din grupong ito ang nakabakbakan nila na kung saan nalagasan naman sina Lieutenant Palparan ng 13 sundalo at maraming sugatan. Samantalang 21 naman sa panig ng kalaban ang nasawi sa maghapong walang humpay na labanan hanggang sa tumakas ang mga ito. Dito naman nakamit ni Palparan ang Gold Cross Medal bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan kasabay ng pagtaas ng kanyang ranggo. Halos 3 dekada siyang nanatili sa Mindanao at napakaraming kabayanihan, sakripisyo, hirap at tagumpay ang kanyang pinagdaanan at general na siya nang umalis dito nang hindi man lang nakamit ang katahimikan sa lupang pangako. Taong 2001 naman nung napadestino siya sa Romblon at Mindoro bilang commanding officer ng 204th Brigade. Dito naman siya nagsimulang umukit ng pangalan laban sa mga komunistang NPA. Kinatakutan siya ng mga ito at binansagang berdugo. At mas nanaisin mo pang mapatay ka na lang sa laban kaysa sa magpahuli ka kay General Palparan kung ikaw ay nasa panig ng mga rebeldeng NPA. Dahil lalo mong matitikman kung gaano ito kalupit kung mahuhuli ka nito. Babae, bata, matanda, may ngipin o wala, basta komunista, torture hanggang kamatayan ang sasapitin mo. Kung saan maraming rebelde, doon ipinapadala noon si General Jovito Palparan. Taong 2003 hanggang 2004, ipinadala naman siya sa Iraq na sumiklab ang digmaan doon at pinamunuan ng Philippine Humanitarian Contingent hanggang sa maiuwi na ligtas ang lahat ng tropa ng Pilipinas pabalik sa bansa. At dito, muli siyang naparangalan at ginawang Major General noong Oktubre ng nasabing taon ng 2004. Pagkabalik niya mula sa tagumpay sa misyon sa Iraq, sa Eastern Visayas naman siya ipinadala noong taong 2005 at muling kinilala ang kanyang kagalingan dahil 80% ng mga rebeldeng komunista ang nabawas sa Samar na kung hindi napapatay ay umiiwas sa tinatawag nilang berdugo. At sabi nga nila, kapag binansagan ka ng iyong mga kalaban ng mabagsik na pangalan, ibig sabihin ay kinakatakutan ka talaga nila. Pagkalinis niya sa Samar noong mga huling bahagi ng 2005, Ipinadala naman siya sa Central Luzon at dito na siya inabot ng pagreretiro kasabay ng kanyang ika-56 na kaarawan. Umani din siya ng espesyal na papuri mula sa SONA ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong 2006 dahil sa kanyang matagumpay na kumpanya laban sa mga komunista. Pero hindi nagtatapos sa pagreretiro sa militar ang kanyang laban sa mga komunista na noon ay nagkakaedad ng si Major General Palparan. Alam niyang babalikan at babalikan siya ng mga rebelde dahil ganoon naman talaga ang estilo ng mga ito na kapag hindi kaya ang kalaban, hihintayin magretiro at sa kanyang pagtanda, magiging pribado ang buhay niya at mawawalan na ng kakayahang lumaban at saka ka naman nila patraidor na pagtutulungan patayin tapos sasabihin parusa sa kanyang mga kasalanan sa bayan. Nakahanda si General Palparan sa mga bagay na yan at sa katunayan, ang kanyang sasakyang ginagamit ay customized na closed SUV kung saan hindi mo makikita ang loob mula sa labas at handa sa bakbakan kahit kailan. At sa oras na atakihin siya, merong nakaumang na machine gun sa likod ng kanyang sasakyan na sadyang dinisenyo para sa mahabang bakbakan. Sa madaling salita, armory ang loob ng kanyang sasakyan. Noong ding taong 2006, ilang buwan lang bago siya magretiro, naging controversial naman si Major General Palparan matapos siyang tirahin ng human rights sa pagkawala ng dalawang aktibistang tinaguriang scholar ng bayan na pinaaral ng gobyerno sa UP Diliman at pagkatapos ay nagsisikap pabagsakin ito. Ayon sa intelligence ng militar, meron silang inarestong dalawang babaeng NPA sa Hagonoy sa Bulacan matapos maaktuhan ng mga itong nanghihingi ng extortion money sa mga may-ari ng palaisdaan doon. Sila ay kinilalang sina Kalisa at Kashera. Kasabay din ng pangyayaring ito, ang paghahanap naman ng mga kapwa nila aktibista na nawawala sa parehong oras na yon na kinilala namang si Karen Amparo at si Sherlyn Kapadan ng UP Diliman. Na kung magtutugma ang pangyayari, ay silang dalawa yung NPA na nanghihingi ng extortion money sa Hagonoy na mariin namang itinanggi ng mga aktibistang ito na hindi NPA ang kanilang mga kasama. Ngunit anong meron sa Bulacan? Bakit sila nandun? Naging kontrobersyal ang bawat pangyayari noon at para paikli natin ang kaso ng dalawang ito, hindi na sila nakauwi at di na nakita pang muli. At kung nasaan, itanong nyo na lang kay General Palparan kung siya nga talaga nakakaalam sa linis ng naging trabaho. Kasabay ng hindi paglabas ng dalawang ito, maraming mga naglabasang saksi daw ang nakakita sa pangyayari habang nililitis ang kaso. Sinasabi nilang tinorture daw ni Palparan ang dalawang ito sa pamamagitan ng pagsuntok sa nguso at sa katawan hanggang sa magdugo ang mga ito. Sinasabi rin nilang hinataw daw ng kahoy, kinuryente daw, nilunod sa drum, ginahasa at kung ano-ano pa. May nakakita din daw na saksi na binuhusan at pinaliguan nila ng gasolina ang dalawang aktibistang ito at sinunog kaya hindi na muling nakita pa.
Taong 2009, nang mahirang naman siyang kinatawan ng kanilang party list na Bantay, isa itong political party na anti-communist at patuloy ang ginawa niyang pagsugpo sa komunismo sa bansa. Taong 2011 nang tuluyang kasuhan si General Palparan ng pamilya ng dalawang nawawalang aktibistang ito noong 2006 sa tulong ng human rights at ng mga grupong kagaya nila sa salang kidnapping at serious illegal detention. Nagtago si General Palparan sa loob ng 3 taon hanggang maaresto siya kasama ang dalawa pa noong taong 2014 sa Santa Mesa sa Maynila. Nakatakbo pa siya sa pagkasenador noong 2016 habang dinidinig ang kaso, ngunit hindi siya pinalad na makakuha ng pwesto sa Senado. Ika-17 ng Setyembre 2018, si retired Major General Jovito Palparan Jr. kasama ang dalawa pa na sina Lieutenant Colonel Felipe Anotado at si former Staff Sergeant Edgardo Osorio ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo sa kasong kidnapping at pagkawala ng dalawang aktibista. Pagkababa ng hatol ni Judge Alexander Tamayo, isa lang ang narinig niya mula kay Palparan. "Duwag ka, Judge! Isa kang malaking duwag." Pasigaw na winika niya. Si General Palparan ay nasa bilibid ngayon at binubuno ang kanyang halos 40 taong sentensya. Siya ay 70 taong gulang na ngayon at umaasang makakalaya sa edad na 110 taong gulang. At ang minsan ang naging isang makapangyarihang general ay nahulog lamang sa kasabihang sa hinaba-haba man ng prosesyon, sa bilibid pa rin ang tuloy. Sa ganyang paraan ba dapat nagwawakas ang kasaysayan ng mga taong minsan ang naging sandigan ng bayan at naging instrumento ng kapayapaan? Para kanino ba talaga ang hustisya? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!